For today's video, mayroon na namang OFW na sa Qatar ngayon na nagpapakita ng kanyang kalukuhan dito sa social media. So itong mga langga, no, mismo ang kanyang katawan pinakita, lalo niyang pinakita sa mga <laughs> amo niyang nako na masyado mael. Ayan, ito ay pinagbabawal, pero bakit nagpapakita ito? Sa dahilan ba na maganda ang kanyang katawan? Panoorin nga natin to yung isa nating content creator na sinisermonan at galit na galit ngayon dito sa babae na itong isang OFW nandyan ngayon sa Qatar. Halika, panoorin natin.
Oh, Tita Bulbul, <laughs> no? Proud na proud kang ipakita yung pechay mo. Nagsayaw ka pa nga, di ba, ng No Panty Challenge? Oh, kung hindi pokpok ang itatawag sa'yo, ano? Ballerina, belly dancer, showgirl, exotic dancer, agogo dancer, ano? Ano? Meron ka bang pwedeng isuggest? Ha? Sa lagay mong yan, ha, anong pwedeng itawag sa'yo? Actually, alam mo, kung tutuusin, eh, nababoy mo yung trabaho ng mga sex workers. Kasi sila discreet eh. Minimaintain nila yung respeto, lalo na sa pamilya nila, sa kanila, di ba? Hindi nila pinangangalandakan yung ginagawa nila or yung trabaho nila. Eh, ikaw, no, buong mundo, pwede ka makita. Worth it ba? Ha? Ginagawa mo yan for what? Kasi bored ka? Homesick? Additional income from Lolo Mitz? Or fame? Or shame? Tas masasaktan ka pag sinabihan ka ng POK, POK. Eh, ayusin mo yan sarili mo, te, no? Salaula ka kasi, wala kang hiya. Oo. At hindi nakakatuwa yung ginagawa mo. Mali. Mali talaga. Mali ang inaplayan mo. Kung gusto mo palang magsayaw ng ganyan, nakita bulbul, or walang saplot, dapat hindi ka nag-OFW, ate girl. No? Uy, alam mo ba na dahil dyan sa ginagawa mo, eh hindi lang sarili mo yung pinapahamak mo. Pati yung mga ibang kasambahay, idinadamay mo. Alam mo nang ang mga Arabo eh, tapos lalo mo pang pinapamanyak sa ginagawa mo. Eh, kala mo ba hindi ka nila napapanood? Hindi nila nakikita yan, ha? Hindi mo naiisip at wala kang ka-concern-concern na ang dami na nating mga OFW na nagagahasa, na take advantage, na babastos ng kanilang mga amo, pero wala kang pakialam. Wala kang tigil sa kagigiling dyan, no? Kasasayaw na nakapanty nga, pero biyak lang yung nakatakip, no? Or sinasadya mo talagang ipakita yung bulbul mo. Ala, sige, sayaw! Sayaw! No? Para kang bulateng na asinan, lintik ka. Kuhang-kuha mo yung gigil ko eh.
Kasi isa sa mga layunin ng ating gobyerno ay iangat yung imahe natin mga Pinoy, lalo na dito sa abroad. Di ba? OFW, di ba, binansagang bagong bayani ng bayan, ipinagmamalaki. At isa ako sa proud na proud ha sa ating mga OFW. Tapos ikaw, ganyan ang gagawin mo. Ha? Magsasayaw ka ng no panty challenge na ngayon nagsasayaw ka nakita bulbul mo na proud na proud ka. Ha? Idadahilan mo pa na wala kang natatapakang tao, na wala kaming ambag sa buhay mo, no? Kaya wag kaming makialam. Girl! Girl! Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Yung reasoning mo ay napaka-selfish. Wala ka bang ibang magawa sa buhay mo? Ha? Kasi in reality, nakakahiya talaga yung ginagawa mo dahil dala mo yung pagka-Filipino ng bawat isa sa amin dito sa abroad. Dala mo. Oh, dala mo, oo. Ano ba nakalagay sa passport mo, ha? Ano ba ang nakasaad sa kontrata mo? May sarili ka bang mundo? Ha? At ayaw mong sumunod sa mga alituntunin ng bansang pinagmulan mo? Ewan ko ba? Alam mo kung cheap ka, kung wala kang dignidad or wala kang respeto at hindi mo pinapahalagahan yung sarili mo, eh ikaw na lang. Wala kang delikadeza. Sa totoo lang, no? Masasampulan ka rin ng OWWA. And for the meantime, mag-enjoy ka. Sige, hanggat kaya mo, tuloy mo lang yung ginagawa mo. Bulbul pa more, no? Hanggat gusto mo, sige lang.
Hanggang nakita nyo naman at narinig nyo naman kung anong sinasabi ngayon ni Hadi and Siha. Ito po ay isang big, big content creator. Ito, dito ako nanonood ng kanyang mga reaction video din. Antindi, sobrang galit itong ating kaibigan na content creator. Dahil ba naman, galit na galit siya dahil syempre sa dami, tingnan nyo naman, nakita nyo ba yung video na nandyan? Grabe. Sus nako, tamang-tama talaga yung sinasabi ni Idol na talagang lalo niyang pinapaila ang mga employer niya. At hindi lang sa kanya mga employer, buong mundo ang nakakita sa kanya. Isipin niyo sa social media, gagawa siya ng ganyan. Yung pinapakita niyang kalukuhan niya, yung mga ugali niya sa Pilipinas, dinadala pa talaga dito sa Middle East. Diyos ko po, ayun sinasabing OMG, nasaan na ba yung kahihiyan mo? Bakit ngayon pinapayagan ba yung mga ganyang klase mga babae na mag-post sa social media? Okay lang sana sa Pilipinas. Eh dito yan sa Middle East, naku po. Ano na lang kaya sasabihin sa atin ng ating mga employer pag nakita tayo? Ang baba-baba na talaga ng tingin sa atin, sobra.
Sa totoo lang, dahil kagagawa ng mga ibang OFW, kagagawa ng ibang OFW na mga walang hiya, sasabihin ko sa inyo. Sa totoo lang. Kalukuhan to eh. Yung, isipin mo, yung tinatago natin na part ng ating katawan, eh mismo inilalantad pa dito sa Middle East. Para ano sabihin siya ng mga employer dito, ng mga Arabo? Maganda? Nako. Sabi nga ng ating idol dyan, lalo niyang pinapail yung mga tao dito. Diyos ko po, tapos galit na galit, walang pakialam, gumawa kayo ng sarili niyong content, gumawa kayo ng ganito. Eh ikaw nga, gumagawa ka ng ganyan, kahihiyan ang inaabot mo eh. O damay-damay na siguro tayo nito, kahit na hindi tayo gumagawa, damay na. Kaya nga, yung ibang mga Arabo dito, ang sabing ganon, Pilipina crazy. Isipin mo ba naman, Pilipina crazy? O saan ka pa? Dahil yung kagagawa ng mga iba na yan sumasayaw sa social media, okay lang sana sumasayaw sa social media. Ang problema lang, pati ba naman yung pagpakita ng mga kalokohan nyo? Yung bang malago nyo, mga pichay, pinapakita nyo, hindi naman karapat dapat ipakita yan eh. So mga langga, ingat lang talaga tayo. Baka pag-iisipan niya at hindi lang yan, sayaw pa more ngayon, bukas iiyak ka, sa tingin mo ba tutulungan ka ng gobyerno? Hindi, sisermonan ka pa ni Arnel yung ginagawa mo na yan. So maraming salamat dyan sa inyo lahat sa panonood nyo ng aking mga reaction video.